Magandang araw sa inyong lahat. Nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa ating pagninilay sa mga salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nilibot ni Jesus ang mga bayan at nayon. Nangangaral siya at nagtuturo ng mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Kasama niya ang 12 at ilang babaeng pinagaling niya sa masasamang espiritu at mga karamdaman. Si Maria, na tinatawag na Magdalena, mula sa kanya'y 7 demonyo ang pinalayas. Si Juan ang asawa ni Cusa, na katiwala ni Herodes, si Susana, at marami pang iba. Ang ari-arian nila ang itinustos nila sa pangangailangan ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Pagsasadiwa. Kasama niya ang 12 at ilang babaeng pinagaling niya sa masasamang espiritu at mga karamdaman. Sa ating panahon, tinatawag din tayong maging tagasunod ni Jesus. Dapat tayong magpakumbaba at maglingkod sa pangalan ng kaharian ng Diyos. Tulad ng mga babae, maipapakita natin ang tunay na pagmamahal at pananampalataya sa pamamagitan ng pag-aalay ng ating mga sarili. Kapag tinanggap natin ang Diyos at sumunod tayo sa Kanya, makakaranas din tayo ng pagpapagaling at pagbibiyaya.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin sa pagninilay. Magkita-kita muli tayo bukas para sa salita ng Diyos. Ako po si Father Edward Dantes mula sa Society of St. Paul, doing all for the gospel.